Magandang araw! Today's vlog, pupunta tayo ng Sha Tin kasi maghahanap tayo ng cake ni Aryan kasi bukas po ay birthday po niya. Ito pala yung panahon natin, medyo gloomy siya. So, ayan, nandito na tayo sa Sha Tin train station. Tapos, baka pupunta muna kami ng breakfast bago kami maghanap ng cake. Sana merong katulad dun sa atin na yung pinapagawa mo, yung customize. Kasi kapag dito ka maghahanap ng customize, ang mahal-mahal. So, tingnan natin kung anong medyo maganda-gandang cake. Karamihan naman kasi dito yung mga fruits, yung sa ibabaw. So, nandito na nga tayo guys sa loob ng mall. Tsaka ayan, oh, mayroon mga ano dito, panibagong design na naman sa loob ng mall. So ayan, pupunta muna tayo doon sa restaurant kung saan kami kumakain ng ano, breakfast. Nakikita nyo na <laughs> lagi yun, yung paborito naming noodles. So ayan, nandito tayo, madaming mga nagpi-picture, mga pang ano yan. Ewan ko kung anong tawag dyan. So ayan, sabi ko nga kay Amit, picturean namin si Aryan, sabi niya wag na. So ayan nga guys, nandito na kami. Ang daming tao dito sa restaurant na kinakainan namin. Ang dami talaga nilang laging customer. So ayan, ang sarap kaya ng noodles dito guys. Tsaka mura lang, katulad nung <laughs> sabi ko nung nakaraan. Tsaka ayan oh, fresh na fresh. Ginagawa talaga nila dyan oh, sa harapan. Kumbaga, tawag nito, kitang-kita mo kung paano sila gumawa. Kasi masisilip mo talaga doon sa counter nila. So ayan, tapos na kami mag-breakfast. Tapos naglakad kami dito medyo malapit sa kinainan namin. Naghahanap kami ng cake. Tingnan nyo, puro mga prutas yung ano, yung cake nila.
Yeah.
So sabi ko, medyo hanap tayo ng iba. Baka medyo may maganda design. Tapos, ayan, paakyat kami doon sa taas. Baka merong mga bakery doon. So, ito nga yung nahanap namin, yung Japan Bakery. Medyo may nagustuhan kami yung kulay, ano na yan, yung chocolate. Ayan. So, ayan na lang yung magiging cake ni Aryan bukas. So, kukunin namin ay dalawa kasi ang magiging <laughs> celebration ay dalawang beses. So, isa sa mga friend ko at saka isa doon sa mga friend namin ni Amit. So, bumili din kami ng, tawag nito, yung may mga beans sa loob. Paborito yun ni Amit eh, yung may matcha. So, ayan nga, good boy ang kuya, oh. Yung isang maliit nakatulog na. Tapos, dumaan din kami doon sa stationery kasi nagbabalak ako guys na mag-DIY ako ng number 2. Yung carton, tapos Yung tissue na ididikit, tsaka lalagyan ko na lang ng kaunting ano, kulay. So ito pala yung binili namin kanina, yung may beans. Masarap to, matcha. So ayan, kakain muna ako ng isa. Magta-try ako kasi itatry kong gumawa ng DIY ko ngayon para medyo makabawas-bawas na ako sa gagawin ko bukas. Tapos at least tulog yung dalawa, makapag ano ako, makagawa-gawa. So ayan, magtry muna tayo. Buti guys, may nakatago pa akong isang karton. Ito yung karton nung isang stroller ni Aryan. So, ang gagawin ko sana magkasya siya. Ayan, gunting na natin. Drawing ko muna yung number 2 bago ko guntingin.
Ayan guys, katapos ng madaming patalastas, <laughs> pagkatapos ng isang oras ay nakatapos na rin ako at lalagyan ko rin siya. I-ano ko lang, yan, i-dip, dip, dip ko lang yung kulay doon sa tissue paper. Tapos, okay na yan. Parang kung sa ano, sprinkle. <laughs> So, ayan guys, medyo ready na ako ng isa. Tapos bukas, ididikit ko na lang siya. So, ayan guys. Hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye!